Kaya tayo pagkakain natin, bilisan natin kasi dumating na yung ating susunduin. So papunta na kami ng airport at isang barangay kaming susundo sa... So eto na nga mga HubbyBees, I'm so excited. Actually excited kami lahat dito kasi may magbabalik sa HubbyBee House. Yes, may magbabalik sa HubbyBee House at susunduin namin siya sa airport. Mamayang gabi ang kanyang arrival. At sabi ko sa mga tao dito, wag na magluto. Hindi na kami magluluto ngayon kasi lalabas kami para kumain ng dinner. Ayan, kakain kami ng dinner. Tapos after namin kumain ng dinner, siguro maggagala-gala ng very light sa mall. Kasi Sunday today, Sunday is family day, di ba? So mamamasyal-masyal muna kami sa mall. At after namin mamasyal, tsaka namin susundin sa airport yung magbabalik sa HubbyBee House. Lindy, Ate Rose, naayos na natin yung room para doon sa ating bisita na babalik sa HubbyBee House.
Ayos na po, sir.
Ayos na?
Opo.
Malinis na, mabango na?
Mabango na po.
Napabango niyo na?
Yes po, sir.
Alam niyo naman yung bisita natin maarte. Charis! Charis lang, hindi. <laughs> Sundin natin siya mamaya pero sila Tia Julie, okay na? Nakabihis na? Ayan na pala si Tia. Okay. Lalabas tayo tayo magdi-dinner sa labas. Hindi na tayo nagluto ngayon. At gusto rin sumama nila Uncle. Ayan, tsaka si Raynor, si Wabi Bit, si JP. Dahil dyan, hindi tayo kasya sa sasakyan. Ang dami talaga natin. Dahil dyan, dalawang sasakyan tayo. Okay? Let's go. Kayo na lang ang mag-drive sa isa, Raynor. Raynor nang tawag ko sa'yo, hindi na Raynon. <laughs>
Nandito na tayo!
Tayo sa Mall of Asia. Third time na nila Tia Julie. Na Tia Julie.
Oo. Excited?
Excited.
Kakain.
Kala ko nga si Tia ay magpapaiwan kasi papahinga na. Kasi anong oras na. Gusto palang mag pasyal.
Ayaw niya maiwan.
Mas excited ako bukas kasi bukas na ikakabit yung ngipin ni Tia.
Ala. Gaganda na uli si Tia Julie. Nandito na kami sa Mall of Asia and maghahanap muna kami ng kakainin namin. Saan mo gusto kumain?
Kahit saan?
Saan niyo gusto kumain?
Kahit saan po.
<laughs> Kahit daw saan.
Sige, sa bahay na lang.
Sa bahay na natin kumain.
Balik tayo.
So, pumila muna kami dito sa Aristocrat para kumain ng barbecue. We're back. Dito ulit tayo kakain. Same resto. <laughs> Eh, si Abby David hindi natin kasama last time. Andito na food natin. Ayan. Kain na kayo. Sige, mauna na kayo kumain. Kain na tayo. Kain na tayo. Pagkakain natin, bilisan natin kasi dumating na yung ating susunduin. Bilisan na pagkain natin.
Cute ba yun yung susunduin natin?
Nasa airport na.
Cute si Ichi Boy, si Uncle.
<laughs> Okay, tapos na kami kumain. Susunduin na namin ang aming bisita. Nasa airport na kayo na pa naghihintay, men.
Let's go!
<laughs> So, papunta na kami ng airport at isang barangay kaming susundo sa aming sa magbabalik naming bisita.
Bakit?
<laughs>
Bakit nga tayo dami natin pupunta?
Wala, para ano, may pabanda tayo, Chris.
Sasayo si Ate Rose at Lindy.
Oo.
Bumblebee.
Bumblebee. Sasayo ng Bumblebee si Ate Rose tsaka si Ate Rose.
Bumblebee.
Para grand, ano, grand welcome. Sundan na, hanapin na natin ngayon ang ating bisita. Let's go!
Rabi B!
Si Rabi B! Susundin natin si Rabi B! Let's go, let's go!
Hindi ba?
Ayun na.
Hindi
Nakita na natin si Rafi B. Let's go, let's go, let's go.
Hi, sir.
Nandito na si Rafi B. Welcome back. Let's go. Eh, nandito na si Rafi B. Ayan na.
Hello mga HubbyBees! Namiss niyo ba ako?
Sakto lang.
Yes! Sakto lang naman daw, hindi naman, Charis.
Ay, grabe! Haba ng biyahe.
Grabe. Go, go, go.
Excited na ako.
Come
Thank you, thank you sa pagsundo sa akin.
Yes, welcome home!
Welcome po.
Diba?
Ang tagal niyo.
Daming tao, tingnan mo sa airport, daming dumating na bagong ano. Rafi, ano gusto mo kainin?
Jollibee! First order of business.
Mag-drive. Oh, first order daw niya ay Jollibee. So, dadaan tayo ng Jollibee para mag-take out. Kasi kami kumain na kami eh.
Miss ko na.
Alam ko naman Jollibee ang gusto mo, kaya dadaan tayo ng Jollibee. Eh, dito tayo sa Jollibee. Anong order mo, Rafi?
Chicken spag.
Chicken spaghetti daw si Rafi.
Parang gusto ko mag peach mango pie, yes baby.
Peach mango pie? Sige, order tayo. Eh, dito kami sa bahay. Ayan. Ready na ang Jollibee.
Nagbabalik na ako.
Welcome home, Rafi! Ready na ang room mo. Ready na ni Ate sa kanilindi kanina.
Thank you, thank you.
Let's go.
Namiss ko kayo.
Welcome home. Asan ang mga pasalubong namin? Charis!
Ito ang namiss.
<laughs> Ala, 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 ala.
Hindi ako tinahulan.
<laughs> Oo nga, hindi nga.
Sana ako kaya Kilala ka niya. Ay, yes!
Ano yung favorite mo?
Kalamansi, favorite ko.
Yes. Habibi Calamansi Green Tea. At syempre, ang unang kakain ni Rafi pagdating niya sa bahay ay Jollibee. Namiss mo ang Jollibee sa Pinas. Okay na.
Thank you.
Oo, adik si Rafi.